They call me a god. They call me a god.
So welcome back mga kalapatids. Good morning po sa atin lahat. Time check tayo. So 7:43 in the morning. So for today's video is ayan. So napalaban pala tayo kagahapon ng house to house. So hindi ko na na-videoan kagahapon kasi nga ginising lang din ako ng mga bata. Mga loko to eh. Kasi may lakad nga tayo kagahapon. So birthday nga nung kapatid ko. So yan, sinelebrate namin dun sa El Corazon sa may swimming pool. So ayan, hapon na kami nakauwi, mga 2. Yan. Nakauwi na kami at nakatulog naman ako. At yun nga, ginising ako ng mga bata ng bandang alas 4 kasi nga ilalaban daw yung ibon ko kasi yung ibon nila is may mga sagabal, hindi makapasok yung ibang ibon nila, ayaw pumasok sa loob. So itong ibon ko na lang yung nilaban. So yun nandito. So ayan, di ko naman sila na videohan kasi nga kakagising ko lang. Pero may video ko dito na hinagis yung ibon nila at dumating yung ibon natin guys. So papakita ko sa clip na to mamaya. So bago yon is ipapainit ko muna yung mga inakay natin doon. So kung gusto nyo akong samahan, tara. So yung mga kalapatids, kunin natin yung mga YB natin dito. At ipapainit natin doon sa nilagay kong ano doon para vitamins nila. Ayan, so lagay natin sila dito. Let's go. So, ayan, malalaki na silang dalawa. Ayan. Parang di na kasya dito sa ano. Yan. Ayan muna kayo. Ayan, malalaki na sila guys. Di ko alam kung ano ikakalabasan na itong dalawang to. Kung blue bar ba o red bar. Red check. Ayan o. Ayan, dalawa na sila. Malalaki na guys. Ano. Basa pa yung tayo nila. Yan. Bibigyan natin sila ng multivitamin at calcium. At andito rin pala yung mga ibon kong ano, yung malalaki na, yung pang simerara at tagkawayan. Ayun yung tagkawayan nasa dulo. Ayun. Tapos itong tatlo, pang simerara na yan guys. Bigyan natin sila ng calcium, multivitamin, para dagdag ano nila.
Ayan. So, bigyan ko muna sila kalapatids. So, ayan mga kalapatids, bigyan natin sila ng calcium tsaka multivitamin. Ayan natin to. Basta. Sunod natin to guys. Ayan. Tapos kunin natin yung lalagyan nila. So yung mga kalapatids, papalitan natin ng ano, ng buhangin. Basa na. So yung mga kalapatids, palitan na natin ng buhangin. Dito muna sila. Yan. Ayan, dito muna sila kalapatids. Yan. Painit muna natin sila dyan. At ayun nga. Nabidyohan nga natin yung pagdating ng isang kalapati natin. So ilalagay ko na dito guys. Ito sila. Ay, eto siya. Nakapwesto na ba sila? Yung wait lang Meg, yung stopwatch ba?
Oh, dyan.
Diyan ka, para ano.
Ah, ganito ka.
Kaya sige Meg. Meg!
Meg! Bye!
Sige na, sige na.
Bilang, Meg! Okay ran.
Ito.
Biyag luwat.
Nice one. Ito na.
Wala.
Unda, bra.
Biyag. Wala na, wala na.
Pwede na, luwat, biyag.
Lot pwede.
11, 13, 14, 15.
Wala na, wala na.
Diyan lang.
Ito, no?
Diyan lang, diyan lang, diyan lang.
Libot na to, ana.
Ha?
Nagtupa sa north.
North Pole. Diyan ta mabantay.
Jason ya.
Ha?
Dito. Ay,
diyan ta video.
Libot pa na ba? Patas na. Nandyan.
Ito.
Libutan
Ito. Ito. Diyan na, dito ka dyan.
Libutan. Libutan sa itong tiro.
Wala rin.
2 minute dyan ang daw. 2 minute pa dito, guys.
Tama na yan.
Tama na dyan, dan.
Ito, ito.
Dyan na lang. Lapit na.
Minutes.
Dyan. Mag-30 dyan na.
Ano, ano kay? Dyan, ano ko na dyan na? Ito rin. Ito rin. Ito na. Ito na. Pan, ano na?
Nice.
So ayan mga kalapatids, welcome back. So nakita nyo naman yung video. Ayan, so gandang laban din. Ayan, so ito yung panalo, nanalo na ibon natin na si Blue Bar. Ayan, ito. Sa kalapatids. Ayan o. Ayan yung mananalo nating ibon kagahapon. So, ayan. Sok, pasok. Yun o. So, siya yung panalo. Buti naturuan natin agad tong Blue Bar na to. Ayan. So, nakaisa na siya. One win. So, ayan. Baka sa susunod is magkiki-rematch sila dito sa Blue Bar na to. Ayan. So, baka dito ko muna tatapusin tong video na to mga kalapatids. Kung nagustuhan nyo tong ibon na to, ay, yung ibon. <laughs> Kung nagustuhan nyo tong video na to, mag-iwan ng like, comment, and share. At huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at patunugin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga videos.